Ang alamat tungkol sa mga diwata, totoo ba sila? Saan sila nanggaling? Ang mga diwata ay mahalagang bahagi ng mitolohiyang Pilipino at kadalasang iniuugnay sa kalikasan. Maaaring maitanong mo sa iyong sarili kung paano sila nailalang sa mundo at kung totoo ba sila. Sa topikong ito ay susubukan ko na ikwento kung paano sila nagmula at kung ano ang kanilang layunin sa mundo. Kilala ang mga diwata o mga engkanto bilang mga espiritu ng kalikasan, nimfa engkantada o tagapangalaga ng mga lugar. Isang halimbawa nito ay tungkol sa Maria Makiling, ang diwata ng Bundok Makiling. Ang alamat na ito ay karaniwang nagtuturo ng aral tungkol sa paggalang sa kalikasan, ang kabutihan at parusa sa mga taong sakim o sumisira sa kapaligiran. Saan sila nagmula? Sa pangkalahatan, ang mga diwata ay hindi nagmula sa pagiging tao. Sa halip sila ay mga espiritu ng kalikasan. Sila ay mga nilalang na makalangit o espiritu na nilikha kasabay ng kalikasan at kumakatawan sa mga puwersa o konsepto nito. Sila ang mga tagapangalaga ng mga bundok, ilog, kagubatan, halaman at hayop. Mayroong mga ideya na ang mga diwata ay maaring mga anghel ng Diyos na ipinadala sa lupa noong nililikha pa lang ang mundo. Sinasabing sila ay tagapaggabay ng mga tao laban sa kasamaan. Ngunit hindi direktang sinusuportahan ng tradisyonal na mitolohiyang Pilipino o ng teolohiyang Kristiyano na nagpaliwanag sa konsepto ng anghel. Sa orihinal na paniniwalang Pilipino na bago pa dumating ang Kristyanismo, ang mga diwata at engkanto ay mga anak ni Bathala, ang kataas-taasang Diyos, o mga nilikhang espiritu na naiiba sa tao. Sila ay bahagi na ng kalikasan at hindi mga anghel na galing sa konseptong Kristiyano. Ang salitang diwata ay pinaniniwalaang nag-ugat sa salitang Diyos o Diyosa o Deva. Ito ay impluwensya mula sa mga sinaunang uh, kultural na palitan sa Timog Asya, tulad ng sa pamamagitan ng Srivijaya at Majapahit Empires, na nagpapahiwatig na ang paniniwala sa mga diwata ay matagal na at may bahaging nagmula sa impluwensiyang Hindu-Buddhist na sumasanib sa katutubong paniniwala sa mga espiritu. Paano sila nabuhay ng invisible? Ayon sa mitolohiya at alamat, ang mga diwata ay likas na espiritu o anito at diwa sa ibang konteksto at hindi nagmula sa pisikal na mundo ng tao. Bilang mga espiritu, ang kanilang tunay na anyo ay hindi nakikita ng karaniwang mata ng mga tao. Sinasabing kaya nilang magpakita sa anyong tao na may pambihirang kagandahan upang maipahatid nila ang kanilang presensya.
Para sa ibang, hindi tinatanggap ang pag-iral ng mga diwata dahil walang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay sa kanilang presensya. Para sa kanila, ang mga kwento ay dulot lamang ng imahinasyon at walang umiiral na mga diwata at hindi nakikitang nilalang. Gayunpaman, ang pinakamahalaga ay ang paggalang sa paniniwala ng bawat isa. Ang isang alamat, kahit hindi totoo sa agham, ay totoo sa kultura at karanasan ng isang tao. Sa huli, ang pag-aaral sa mga alamat ay nagbibigay linaw sa kung sino tayo bilang Pilipino. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga nilalang na hindi nakikita? At kung nais mo ang mga ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa kwentong Hiwaga, Alamat at Kababalaghan.